May isang tanong na paulit-ulit kong binalikan bago ko gawin ang video na ito. Bakit ba may ilang lalaki na hindi naman nanggugulo, hindi nangaagaw ng pansin, hindi nagmamalaki, pero sila pa ang agad na napapansin ng mundo bilang masama, bilang problema, bilang kontrabida? Habang mas tumatagal kong iniisip ang tanong na yon, mas lumilinaw ang isang bagay. Hindi natatakot ang lipunan sa tao na malakas. Natatakot sila sa taong hindi nila kayang kontrolin. Ito ang lalaki na hindi nakatali sa opinyon ng iba, hindi umaasa sa papuri, hindi nag-a-adjust para maging katanggap-tanggap. Siya yung taong hindi nabubuhay para habulin ang impresyon ng iba. At sa mundo ngayon na punong-puno ng takot, pag-asa sa validation at paghabol sa kumpirmasyon, ang ganitong uri ng lalaki ay lumalabas bilang banta. Kaya kapag may isang taong tumatayo ng hindi humihingi ng pahintulot, kapag may isang taong kayang tanggihan ang ingay ng mundo, kapag may isang taong hindi natitinag ng emosyonal na panghihila at mga pagtatangkang i-mold siya, iisa lang ang tawag ng lipunan sa kanya, kontrabida. Hindi dahil may tinatapakan siya, hindi dahil nananakit siya, kundi dahil hindi niya hinahayaan na siya ang tapakan. At kapag inilagay mo ang ganoong klase ng lalaki sa isang mundo na gustong lahat ay pareho, sumusunod, mahuhulaan, madaling hilahin, natural lang na tingnan siya bilang kakaiba. At ang pagkakaiba sa mata ng karamihan ay sapat na para tawaging masama. Kaya pumapasok dito ang tinatawag nating sigma male. Hindi siya humihingi ng entablado, hindi siya naghahanap ng titulo, pero tanggap niya ang hindi pagkakaunawa ng iba dahil alam niyang mas mahalaga ang totoo kaysa sa tanggap. Kaya ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang sampung dahilan kung bakit tinatanggap ng isang lalaking Sigma ang papel na tinatawag ng mundo na pagiging kontrabida. Hindi dahil gusto niyang manakit, kundi dahil pinoprotektahan niya ang sarili niyang pagkatao, kapayapaan at kalayaan. Ito ang sampung pundasyon ng isang lalaking hindi pumapayag na mabura para lang magkasya sa molde ng iba. At dito magsisimula ang listahan. Uno, tinatanggap niya ang papel na kontrabida dahil hindi siya umiwas para sa kahit sino. Alam ng isang Sigma na hindi naman talaga pinapahalagahan ng mundo ang totoo. Mas madali nitong purihin ang mga taong sumusunod, pero hindi siya lalakad ng maliit. Hindi niya babawasan ang lakas ng pagkatao niya para hindi ma-offend ang iba. Kapag tumanggi siyang paliitin ang sarili niya, tinatawag siyang mayabang o nakakatakot. Para sa kanya, tapos na ang pakikipagpanggap. Kung ang pagiging totoo niya ang dahilan ng tawag na kontrabida, kaya niya itong dalhin. Ikalawa, hindi niya sinusubukang intindihin ng lahat. Ang mga tao gusto ng simpleng labels, gusto nilang lagyan ka ng kahon para mas madaling paniwalaan na nauunawaan ka nila.
Pero ang Sigma hindi ibinibigay ang comfort na iyon. Hindi siya nagbibigay ng paliwanag para lang maayos ang pananaw ng iba. Hindi niya kailangan ng validation. Ang tawag sa kanya na kontrabida ay hindi dahil mali siya, kundi dahil nalilito ang mga tao at hindi na iyon problema niya. Tatlo, siya ang kontrabida dahil hindi siya madaling manipulahin. Kapag hindi makuha ng tao ang gusto nila sa iyo, gumagawa sila ng kwento. Kapag hindi nila kayang kontrolin ang kilos mo, bigla kang nagiging masama. Ang Sigma hindi tumatakbo sa guilt trips, hindi natitinag sa emosyonal na pressure. Kapag naramdaman niyang manipulasyon ang galaw, lumalayo siya. At ang paglayo niya ang nagiging dahilan para tawagin siyang kontrabida. Apat, nag-iisa siyang kumikilos at nakakatakot iyon sa marami. Ang taong hindi nakasandal sa grupo ay itinuturing na problema. Ang taong kayang tumayo ng walang crowd ay agad na napagkakamalang mayabang o malupit. Pero sa Sigma, hindi niya kailangan ng grupo para gumalaw. Alam niyang hindi masama ang pag-iisa. Ngunit para sa mga umaasa sa grupo, ang nag-iisang naglalakad ay parang panganib, kaya mabilis siyang markahan bilang kontrabida kaysa tanggapin na hindi niya kailangan ng kasama para maging buo. Lima, hindi niya kailangan na magustuhan siya. Sa maraming tao, ang pagpapahalaga sa sarili ay nakasalalay sa opinyon ng iba. Hindi ganito ang Sigma, hindi siya natatakot na hindi magustuhan. At dahil hindi siya mahawakan gamit ang pangangailangan ng validation, isa lang ang natitirang label na ibinibigay sa kanya ng mga hindi makaunawa: kontrabida. Ang isang tao na hindi natitinag sa pag-ayaw ng iba ay hindi kontrolado, at ang hindi kontrolado ay laging tinatakutan. Anim, nagsasabi siya ng totoo kahit hindi ito komportable. Hindi niya pinapaganda ang katotohanan, hindi niya nilalagyan ng kusyon ang salita para gumaan ang pakiramdam ng iba. Ang totoo ay totoo kahit masakit, at dahil maraming tao ang hindi kayang harapin ang katotohanan, mas madaling sabihing masama siya kaysa harapin ang realidad na ibinibigay niya. Para sa Sigma, hindi kailangang maging maganda ang isang salita para maging tama. Pitong, matibay ang hangganan niya at ayaw iyon ng mga sanay manghingi ng sobra. Hindi pinapapasok ng Sigma ang kahit sino sa kanyang oras, isip o emosyon. Tinatanggihan niya ang mga bagay na sumisira sa kanyang kapayapaan.
Ang mga tao na sanay na makakuha ng gusto nila ay ini-interpret ito bilang kawalan ng puso. Hindi nila nakikita na ang hangganan ay hindi pader, proteksyon ito. Pero sa mata ng mga nakinabang sa dati mong pagiging available, ang pagtatanggol mo sa sarili ay parang kasalanan. Apat, hindi niya ipinapaliwanag ang sarili niya at nakakatakot iyon sa mga gustong kontrolin siya. Maraming tao ang nagde-demand ng paliwanag hindi dahil gusto nilang makaunawa, kundi para makahanap ng butas na pwedeng gamitin laban sa iyo. Ang Sigma hindi nagbibigay ng ganoong access. Ang katahimikan niya ay nagiging dahilan para siya ang gumawa ng sariling kwento ang iba, at kadalasan sa kwentong iyon, siya ang kontrabida. Siyam, hindi siya nag-aalok ng sarili bilang bayani ng lahat. Ang lipunan may malalim na pag-asa sa mga lalaking handang magpakalunod para iligtas ang iba. Pero ang Sigma hindi pumapayag sa kwentong iyon. Hindi siya sisira sa sarili niya para maging hero ng lahat. At kapag hindi mo ginawa ang role na inaasahan ng mga tao, bigla kang nagiging masama sa mata nila. Sa totoo, hindi niya gusto ang turing na bayani o kontrabida. Ayaw lang niyang maubos. Sampo, pinipili niya ang sarili niya kahit anong label ang ibato sa kanya. Sa huli, hindi nagtatayo ng imahe ang Sigma. Hindi niya binabago ang sarili para maging tama sa paningin ng iba. Pinipili niya ang kapayapaan niya, ang integridad niya, ang direksyon niya. At dahil mas madaling tawagin siyang kontrabida kaysa tanggapin na kaya niyang tumayo sa sarili niyang desisyon, tinatanggap niya ang label na iyon ng walang takot. Alam niyang hindi dapat isuong ang sarili para lang tawaging mabuti. Ending. Sa huli ng lahat, ang isang lalaking Sigma ay hindi nagpapakitang gusto niyang maging masama. Hindi niya gusto ang drama at hindi niya hinahabol ang pagiging kakaiba. Ang gusto niya lang ay mabuhay ng totoo, nang walang maskara, nang hindi kontrolado ng opinyon ng iba. At kung ang kapalit noon ay ang tawagin siyang kontrabida, tinatanggap niya iyon. Dahil mas mahalaga sa kanya ang maging totoo kaysa maging tanggap. Para sa kanya, ang tunay na kalayaan ay ang kakayahang maging sarili mo kahit ayaw ng mundo ang bersyon na iyon. Kung iyon ang presyo, handa siyang bayaran. At doon nagtatapos ang kwento niya, hindi bilang kontrabida sa sariling buhay, kundi bilang taong hindi kailanman itinatwa kung sino siya.